So, Sir Nars, ibuot na mi cellphone, Sir Nars.
So, alam ko may mensahe ka. Ano nga yung mensahe, no? Iksi lang naman yun.
Ano yung date sa mensahe?
Last week pa yun. Iske, alam ko Saturday yata yun.
Kasi recorded ko na pero hindi ko nilagyan ng label kung anong mensahe yon. Teka, sandali ha. I believe it's... Give me one moment. Let me check.
Yan naman yun.
I think it's...
May tatanaw lang ako.
Okay, give me one moment.
Gilpoki yun, nasa likuran, no?
Okay, I can say June 14. Recorded, Brother Nars. I-play ko na, Brother Nars.
Sige, <laughs> i-play mo, Miss K.
Okay.
Bulol-bulol.
Narciso Olalo, June 14, 2024. Mensahe ng Diyos. Bago ako matulog, tumawag si Jocelyn Dampog Putong na gusto daw ako kausapin ni Helen Tecson para sa usapan namin na one-on-one nang dahil sa sakit niya na hindi pa ito gumaling. At yun, nakausap ko si Helen. Bago ako matulog, humiling ako sa Diyos na ipakita kung anong meron si Helen. Baka kailangan mabuo ang paniniwala nito para sa kanyang kagalingan physically, mentally at spiritually. Sabay nakatulog ako. Habang nakatayo ako, pinapanood ko ang isang babae na nagwawalis sa labas ng bahay. Pagkakita niya sa akin, ang sabi, "Sir Nars, akyat ka muna at pumasok sa loob para manood ng TV sa sala." Umakyat ako sa hagdan na ilang step lang. Hindi malinaw kung tatlong baitang o apat na. Nakatingin kasi ako sa loob ng bahay. Pagpasok ko, nakita ko ang isang lalaki at isang babae na nakaupo. Umupo ako ng ang nanood ng TV. Habang nanood ako sa TV, nakita ko ang isang babae na tumatae habang nakaupo ito sa bowl. Biglang may nagbukas sa pintuan sa toilet. Patulak, papasok sa loob. Sinara uli ng lalaki. Nagbago ang senaryo. Tumatae ako na alam ko na tumatae naman ako pero walang lumalabas. At habang nakaupo ako sa toilet bowl, nakita ko ang isang lalaki na nagpacking ng karton. Naisip ko na pagkatapos ko, tulungan ko siya. Tamang-tama, natapos din ang ako at ang lalaki. Binuhat ng lalaki ang karton. Ang sabi ko, gusto mo tulungan kita? Sumagot ang lalaki, yung tape lang ang dalhin mo. Umalis ang lalaki at umalis din ako. Naisip ko, saan ko pala dalhin ang tape? Napadaan ako sa isang bahay. Nakita ko ang salamin na pinturado. Tinuklap ko ito at nakita ko sa loob ang isang babae. Naisip ko, anak yata ng may-ari na kilala ko. Lumabas ang lalaki at babae. Ako na ang nagsabi na tinuklap ko ang pintura. Baka magalit. Sinabi ko na rin na pinturahan ko uli ng bago. Hindi naman nagalit ang mag-asawa. Nagtanong na rin ako kung saan ang bahay ni Per, yung kilala ko dati na ang alam ko kilala ko ang asawa niya pero patay na ito. Tinuro nila ang bahay, lumipat na pala sila. Sinalubong ko pa kung sinabi ko pa kung saang malapit. Ang sabi, malapit daw sa chapel. Sabi, ano yon, simbahan? Sabi nila, oo. Lumakad na ako para magpatuloy. Naisip ko ang asawang naiwan na lalaki. Malakas pa naman yon. Uminom, kaya malaki ang tiyan. Naisip ko, sabi ko, hala, may nakalimutan pala ako. Itanong kay Suzette na may anak pala siyang lalaki na nasa Cebu na parang nakalimutan na sila. Naisip ko rin baka walang komunikasyon, kaya siguro ganon. Sabay nagising ako. Umaga na pala ang mensahe ng Diyos. Ang tanungan nito gawin ko sa Zoom kung may schedule at maisabay sa mensahe ng Diyos kung meron man. Abangan na lang nito ang schedule.
Medyo ano to, no? Yan yung senaryo, ano, Helen. Medyo masalimuot yung ano, kwento. Pero may mga tanong lang ako, ilan-ilan, kung anong laman nito. Una-una, yung pagpapasok na sa bahay ninyo, merong ilang step, dalawa o tatlo step bago ang sahig.
Murag dalawa, Sir Nars.
So, sino ang nakakaalam na hindi ako nakarating sa bahay niyo? Yan, <laughs> tanong ko. Una lang tanong yan, ha? Sino nakakaalam noon na hindi ako nakarating sa bahay niyo?
Ha? Sagutin mo. Hindi ba ako nakapunta sa bahay ninyo?
<clears throat> Mao gyud, tinuod gyud.
Bakit alam ko na mayroong dalawa o tatlong step? Kasi yun ang nakita ko eh. Nakatingin ako sa babae na nagwalis sa labas na sinabing pumasok ka. Yun ang nakita kong step. Nakatingin ako sa loob. Pwede naman na may hagdan kayo na ilang baitang. Pwede naman na walang hagdan, step. Di ba?
Tip lang.
Pwede flat naman ang bahay ninyo. Bakit nakita ko na yun ang sitwasyon ng bahay ninyo na hindi ba ako nakarating sa bahay ninyo?
Tinuod gyud, Sir Nars.
Oh, <laughs> kaya ang tanong ko, sino nakakaalam nun? Ha? Oh, bakit hindi niyo masagot?
Sir, power gid ka, Sir Nars.
Bakit hindi niyo masagot? Siyempre naman ang tanong ko eh, sino nakakaalam nun? Yeah? Sagutin niyo. Simple lang tanong ko, hindi niyo masagot.
Na kay power of mind gid kuya nga sugo sa
Hindi sa power of mind yun. Kaya sagutin mo, Helen, sino ang nakakaalam nun? Bakit? Nasabi ko at alam ko na ganun ang itsura ng papasok sa bahay ninyo na hindi ako nakarating sa bahay ninyo. Sagutin mo.
Sir Nars og si Kuan, imong best friend si Lord Jesus Christ.
O, si Jesus Christ, yun yung laman ng power of mind na sinasabi ng Diyos, di ba? Na ang power of mind mo is powerful yan. Dahil makakita ka kung anong meron sa isang tao. Mas lalong powerful yan pag naging espiritu ka. Ibig sabihin ng Diyos doon, nandiyan ako sa lugar ninyo.
Murang Mama Helen ra.
Di ba? Pumunta ako sa bahay ninyo mismo. Kasi yun ang laman nun eh, na sinabi niya eh. Na mas lalong powerful yan pag naging espiritu ka. Ibig sabihin, espiritu ako nung time na yun nagpunta sa inyo. Ipinakita ng Diyos na yun ang meron sa inyo para masabi ko sa iyo, para mabuo ang paniwala mo na masabi mo, totoo nga siyang ginamit ng Diyos. Kasi bakit niya alam? O, di ba?
Sir Dash.
O, so simple, simple lang yun ang ginawa ng Diyos para mabuo ang paniwala ninyo. Ibig sabihin, hindi pa buo ang paniwala mo, kulang pa. Kasi bakit binuo ng Diyos ang paniniwala mo?
Ngayon, pangalawa, yung pagsabi mo na pumasok ka sa pintuan, pumasok ka sa loob, ibig sabihin, mabuti ang kalooban mo. Huwag mong aminin na hindi naman. Ha? Huwag mong aminin na hindi naman, ha? So, ang itatanong ko, kasi yun nga ang senaryo, wala naman siguro masamang kalooban na sabihin, pumasok ka sa loob at manood ka ng TV. So dahil yun ang salitang narinig ko sa babae na yun, ibig sabihin ng Diyos doon, maganda ang kalooban mo. Totoo ba o hindi?
Totoo, Sir Nars.
O, totoo. Huwag mong sabihin totoo pag hindi, ha, kasi magka-problema tayo. Pag hindi, sabihin mong hindi. Kasi yun yung totoo. So, totoo o hindi?
Sir Nars?
Totoo. Ikaw nakakaalam sa sarili mo. Totoo ba na maganda ang kalooban mo? Pag mayroon kang bisita, yun ba ang pakitungo mo?
Totoo, Sir Nars.
O, totoo. Kasi nandyan si Potong sa likod mo, doon ka tumitingin kay Potong, tinatanong mo kay Potong siguro totoo ba? O, Jocelyn, tatanungin kita, Jocelyn, nandiyan ka sa likod. Back up ka eh.
Ah, sige kuya.
Kasi kapitbahay kayo eh. Totoo ba sinasabi ko na mabuti ang kalooban ni Helen?
Oo. Okay, kanang wala ko sa ilaha kuya, kanang moingon man gina siya nga sulod.
Dayon.
Dayon.
Oh, oh,
Dayon, ani dayon.
Lingkod.
ngayon, paano ko nasabi yon na hindi naman ako nakapunta sa inyo? Hindi naman kita kapitbahay, hindi kita kilala. Bakit alam ko kung anong laman sa puso mo? Di ba? Yun yung sinasabi ng Diyos na makakita ka kung anong meron sa isang tao. Yun yung laman ng power of mind. Yun yung meron ng Diyos, power of mind. Na wala, kahit wala kang sinasabi, walang lumalabas sa bibig mo, pero nababasa ng Diyos ang puso mo. Yun yung mensahe niya. Na walang sinasabi ang tao, walang lumalabas sa bibig ng tao, pero nababasa ng Diyos ang puso nito. Yun yun. So, malinaw doon, di ba?
Opo, Sir Nars.
Tingnan ko ulit yung mensahe, Miss K, kung i-share mo, tingnan ko ulit ang dapat ko itanong. Ay, alam ko may mga itatanong pa ko doon.
Okay, Brother Nars, sandali ha. Share. Siguro, bigyan mo ako ng permission, MJ.
Yung ano ba ninyo, CR ninyo, Helen? Pag pumasok ka sa CR, ang pintuan papasok sa loob?
Pasok sa loob ba na?
Brother Nars, I cannot
Ang among CR, Sir Nurse, naa sa gawas.
share.
Sa among kusina.
Ang pintuan ang tanong ko, hindi ang CR kung nasa loob ba o sa gawas.
Share, I cannot.
Ang pintuan,
Ang pintuan ng CR ba, kung pag pumasok ka sa loob sa CR, paloob ba ang ano, patulak ba ang pintuan?
Wala may sira.
wa may sira. <laughs> Kortina raman, Sir Nurse.
Tinara.
Kortina ra ang cover.
Oo, yun lang tanong ko. Sorry na lang.
Brother Nars, I cannot share.
Wait lang po, Miss K.
Sandali lang, Miss Kay, sandali lang. Sandali lang.
Nagbago yung...
Ano bago?
Try po ulit, Miss K.
Try mo raw, Miss K. Sandali lang, may nais lang.
Okay na, okay na.
Sa
Oh, thank you po.
Thank you, MJ.
pasulod.
May tatanong ako uli, may nalala ako, Helen. Nandiyan kayo sa Laguindingan, di ba?
Opo, Sir Nurse.
Bago yan, nandiyan kayo, nagagaling ba kayo sa ibang lugar? Kasi yun ang isa, yun ang nasa ano eh, yung naglipat eh.
Kuan, kanang
Kaya kung basahin ko rin, bago kayo nakatira dyan, nagaling kayo sa ibang lugar.
Pwede na ako kasama.
kuan, Sir Nurse, sa una didto man nagtrabaho akong bana sa Valderrama, Bukidnon.
Oh, so dito kayo galing.
Oh.
Oh, so yun ang nasa mensahe. Anong taon yun?
Pila na to katuig eh? Oh, dire. Taod-taod na to ba dito sa Valderrama ba?
Sa Davao man ta last nga ano. Davao sa
Tapos ilang taon na kayo dyan?
Pila ka tuig na ta dire? Si Michelle man ang atong bata. Eh diri naman nagi anak si Michelle.
1987.
1987, Sir Nurse.
O, 1987. So isipin mo ha, tagal ng panahon yun. O, paano ko nalaman na galing pala kayo sa ibang lugar? Sa haba ng panahon na yun, matagal na yun eh. Paano ko nalaman yun? Na lumipat kayo?
Ang last nga ano mo sa Davao.
Na kayo talaga nakatira, di ba?
Di ba?
Opo, Sir Nars.
Bakit nalaman ko yon? Naisulat ko na kung basahin ko ngayong naglipat, na sabi nga, ako na magpacking, ibig sabihin, naglipat
Commander.
What?
kayo.
Report.
Ibig sabihin, galing kayo sa ibang lugar. O, di ba?
You are recorded. <laughs>
Oh.
O, bakit naisulat ko yun?
Aba.
Dahil yun ang sinabi ng Diyos na kung baga, kung nagkwento ang Diyos sa akin, sinasabi niya, ayan sila ni Miguel, sila ni Helen. Galing man yan sila sa Davao. Lumipat na lang sila dyan eh. So, ganun ang istorya nun. Kung sa salitang naunawaan na niyo, di ba?
Opo, Sir Nars.
Oh. So, ngayon, meron lang akong maitanong din. Sandali lang ha. Sinasummarize ko lang to. Ano, yung mensahe ng Diyos kasi, parang <clears throat> pag nagsulat ako, yun ang sulat. Pero kung baga, katulad nung sinabi ko sa inyo, nagkikwento siya na yan sila ni Michelle, galing yan sila sa ibang lugar, lumipat na lang sila dyan. Pero dawi ako magsulat, yun yung ano, senaryo. Pero sa salitang naunawaan ninyo, itatranslate ko, yun yung binanggit ko sa iyo. Kaya titingnan ko kung ano pa yung baka may mahalagang itatanong ko sa iyo. <clears throat> Malapit ba kayo sa kapilya dyan o simbahan?
Opo, Sir Nars. Kanang sa Born Again.
O, ngayon, itatanong ko uli. Paano ko nalaman ng bahay niyo malapit kayo sa simbahan? Hindi ba ako nakapunta karating sa bahay ninyo?
Power of Mind.
Ha?
Jesus Christ.
Wala naman kayong kinikwento tungkol dyan. Ha?
Opo, Sir Nars.
O diyan ninyo makikita.
Oh, hibalaan gid nimo, Sir Nars.
Ha?
Hibalaan jud nimo.
O, yun ang sinasabi ng Diyos. Ano ko niya, pag naging espiritu ka, ibig sabihin, espiritu talaga ako. Gumagala, kausap ko ang Diyos, di ba? Yan ang patunay ng Diyos, ay kausap ko siya eh. Kasi bakit ko nalaman yan, lahat na yan? Pwede namang malayo kayo sa kapilya. Di ba? Pwede namang wala kayong kapilya na malapit sa bahay ninyo. Iyan, hindi, ayan lahat.
Pagawas
Hindi yan basta-basta malaman ng taong hindi nakarating sa bahay ninyo. Hindi alam kung anong meron sa inyo. Malay ko ba na galing pala kayo sa ibang lugar.
tinuod yun.
O, di ba? So, diyan ninyo makikita na tunay talaga na may Diyos na buhay at tunay na kausap ko ang Diyos. Na may Diyos na kikwento sa akin. Kasi kung ako ang tatanungin ninyo, malay ko ba?
Obvious.
Di ba? Paano ko malaman yung buhay ng may buhay? Paano ko malaman ng kapitbahay ng kaibigan ko? O yung bahay ng ginamot ko, kung anong meron siya, paano ko malaman yan? Kung walang nagkwento sa akin na Diyos. Di ba?
Oo, Sir Nars.
Oh, so diyan ninyo makikita. Diyan ninyo mapatunayan na totoo at tunay akong ginamit ng Diyos sa kasangkapan. Dahil yun ang sinabi niya. Na ginamit kita kasangkapan. Di ba?
Sir Nars.
So may tatanong ako uli. Hindi naman ito sa pilitan. Ano lang, kung totoo lang naman o hindi. Kung babasahin ko yon, totoo lang naman o hindi ah. Sana yun? Kaya, basta babae ka, sabi. Ay, tanong ko lang, bago si Miguel na naging asawa mo, meron ka bang naging kasamang lalaki noon bago si Miguel?
Wala man, Sir Nars.
Oh, wala. Yun lang tanong ko. Tingnan ko lang yung sinulat ko kung may lalaki kasing nabanggit pero wala namang sinasabi na ano, tinatanong ko lang sa iyo. So, yung simbahan ay tanong ko, may sinabi kasi dito, nakalimutan ko itanong kay Susit. Labas ka na dito kasi sa sagot mo nga, Helen, kasi kung may nangyari yon, maaaring hindi ko itatanong kay Susit ito. So, tapos na yung mensahe mo, Helen, ano? Wala na yun, tapos na. Pupunta ko kay Susit kasi negative yung ano mo, sagot. Doon ako kay Susit.
Ay, ka-surprise.
So, maraming maraming salamat, Helen, ha.
Salamat, Sir Nars, kay Jesus Christ.
Sige.
Thank you sa akong mensahe, Sir Nars.
At na pagkaloob ng Diyos sa iyo ang ano, paggaling mo.
Amen. Thank you, Sir Nars. Salamat kaayo.
Salamat.